Opo, pag lasing po, yun po, pag lasing, nananakit po.
Pag lasing si lalaki, sinasaktan ka din?
Opo.
Paano ka sinasaktan?
Yung pong minsan po sinatadyakan, hinahagis po ko sa sahig at binabato ng lamisa.
Binabato ng lamesa.
Opo.
Nung binato ka ng lamesa, saan ka tinamaan?
Sa mukha po.
Okay, itong mga lawyers nito, do you belong to one law firm? What law firm is this?
We belong to AAC Law Firm, Your Honor, Amugao Aruga & Co. It's a law firm based in Quezon City, Your Honor.
Who hired you?
Your Honor, I was hired, Your Honor.
Who hired you?
My firm was hired, Your Honor, by the Ruiz family, Your Honor, specifically Franz and Pablo Ruiz, Your Honor.
Who is paying for your legal services?
They've already paid for our acceptance fee, Your Honor, although I may have to state it on record, Your Honor, that considering that we are technically kababayans, Your Honor, we've given them some leeway with respect to our fees, Your Honor.
Alright. Yun lang. Tinatadyakan sa muka. Merong sinasaktan ka ba sa muka?
Wala po.
Sa katawan lang.
Ay, yung pong natamaan po ng lamisa yung mukha ko. Pagbato.
Isang beses lang po nangyari.
Marami na po.
Panay lamesa ang iniitsa sa inyo?
Opo.
Laging lamesa?
Minsan po hinampas po ako sa likod.
Hinampas ka ng
Nang nabali nga po yung paa ng lamisa eh.
lamesa pa rin.
Opo.
Eh, yung sabitan ng karne, saan yon?
Sa taas po ng palengke.
Sinabit niyo raw siya doon.
Your Honor, walang katotohanan po. Your Honor, sa taas po ng palengke ang sabitan ng karne.
Manang Elvie, may sabitan ba ng karne sa tindahan?
May naiiwan po doon pag nagpakakatay po ng baka. Nag-aiwan po sila ng sabitan ng karne doon.
Sabitan ng karne, ito ba yung bakal na parang letter J?
Opo.
Doon ka sinabit? Sinabit ka doon?
Opo.
Saan yun? Sa palengke o sa bahay?
Doon po sa may kusina po.
Meron din sabitan doon. Paano ka sinabit?
Kamay lang po ng kasama ko.
Sino nagutos?
Si Ate Franz po.
Nung pumasok ka noong 2017, nakakita ka pa, dalawang mata?
Opo, malinaw na malinaw po ang mata ko.
So, kailan ka nabulag yung kaliwa?
Yung kaliwa ko po dahil sa kanila, sa pagsusuntok po nila.
Bakit ka sinusuntok ng JM?
Utos po ng amo ko.
Papunta na ngayon tayo sa bahagi ng ating inimbitahan ngayon. Nagpapasalamat ang komiting ito at kayo ay dumalo. Pero nung unang pagdinig ay kayo ay hindi nakadalo. Ang tinutukoy po natin ngayon ay ang mag-asawang Ruiz. At sa akin pong pagkakalam, kayo po ay merong mga abogadong kasama ngayon. Sino po ang mga abogado? Ayun, nasa likuran. Pakilala kayo. Dito po sa komite ng Senado, ang mga abogado po ay hindi nagsasalita, but you are allowed to give advice to your clients. So, sino po ang mga abogado? For the record, gusto namin malaman ng komiting ito kung sino yung mga abogado narito. Comsec, alam mo ba kung hindi pa? Can you identify yourselves?
Respectfully appearing, Your Honor, as a counsel for the Ruiz family.
Identify yourselves.
My name is Attorney Lorman T.
Attorney.
Arugay. With me, Your Honor, is Attorney Aniceto Amugao, Attorney Ed Bunkin, and Attorney Ryan Mangulabnan, Your Honor.
The committee recognizes your presence here. But again, per the rules of the committee, only the resource persons will be allowed to speak. You may give your advice correspondingly, but the committee will just recognize your clients in the persons of Mr.
Legal.
Pablo Ruiz and Franz Garcia Ruiz. And I would assume that mag-asawa po ito. So, marami po ang katanungan dito. Padating din po yung mga ibang kasamahan namin sa Senado. Nagkataon lamang po na meron ngayong Senate Electoral Tribunal nakasabay, kaya wala dito yung iba na nag-indicate ng kanilang hangarin na magtanong. But with us is Senator Jinggoy Estrada, who indicated that he will be propounding some questions. Your witness, Senator Jinggoy Estrada.
Thank you, Mr. Chair. Ginang France, kaharap mo ngayon si Aling Elvie. Sinaktan mo ba siya o hindi? Pwede ba tanggalin mo yung face mask mo? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa.
Good morning po, Your Honor. Hindi po.
Saan ang galing yung mga sugat niya?
Yung mga sugat niya po, yun yung tamad po siya maligo minsan. Minsan inaabot ng apat na araw, 5 araw siya maligo. Tapos po, yung mga sugat-sugat po niya na yan, nakakamot niya po.
Ibig mo sabihin, yung pagkabulag niya, na nakita niyo sa x-ray, yung kanyang bungo, na deformed na yung kanyang ilong, dahil sa pangkamot, dahil sa pangangamot niya.
Hindi po.
Oh.
Yung po yung pag-aaway nila magkakasama daw dun sa likod. Dun, yung late ko na rin po nalaman, Your Honor, na nag-aaway-away pala sila sa likod kapag halimbawa magkakasama na po sila.
Meron, Aling Elvie, meron ba kayong kaaway doon?
Wala pong kaaway doon.
Wala ho kayong kaaway.
Opo.
Ang sinasabi kasi ng amo mong babae na si Ginang France, yung sanhi ng sugat mo ay dahil sa pangangamot mo raw.
Hindi po yung totoo.
At nag-aaway-away daw kayo ng magkakasama doon, ng mga kasamahan mo doon.
Hindi po. Hindi po.
Your Honor, yun po yung Ate Elvie, alam mo yon nung ginamit mo yung gamit ni GM at saka pinasok mo sa kwarto kaya sinuntok niya yung gilid ng kaliwang mata mo.
Alin?
Diga Ate Elvie, alam mo po yon?
You address the chair, okay?
Opo, ay,
Alam na po yun, hindi po yung totoo.
Ikinakaila ni Aling Elvie yung sinasabi mo, France, Ginang France.
totoo po, Your Honor, na yung kasamahan niya po ang nagsuntok sa kanya ng kanyang mata na kaliwang mata niya. Gawa po ng pinakalaman niya yung brief ng kasamahan niya tapos ginamit niya po yung mga gamit niya at saka ginawang basahan yung mga damit. Tapos Your Honor, sabi nung boy namin na isa na yun, pinasok niya daw po siya sa kwarto. Wala din po kami alam, Your Honor, kasi po gabi na po yun, nakasara na po kami, doon po kami sa kabilang kwarto nakatira. Sila po magkakasama, tatlong kwarto po.
Paano siya nabulag?
Nung pumasok po sa amin ng Ate Elvie, 2019, August 10, 2019, birthday po ng kapatid ko, pumunta sa amin ng Ate Elvie. Tapos po, nung August 11, nagsabi po sa akin ng Ate Elvie, pwede ka akong pumasok, sabi ng gano'n, kasi wala akong matuluyan. Dahil sabi niya ng gano'n, sa amin, hindi ako pinapakain hanggat hindi ako nagtitinda ng buko juice. Bakit ka ako wala kang pamilya? Sabi sa akin, sabi niya po sa akin. Di sabi ko po sa Ate Elvie, sige Ate Elvie, kung halimbawa wala ka mauwian, ikaw, sabi ko, pero subukan ko muna kung saan ka marunong, kako po. Tapos Your Honor,
Ang tinatanong ko, Ginang France, paano siya nabulag?
po,
Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa, sagutin mo lang akong diretso.
no, nung pagpasok niya po sa amin, medyo may puti na po yung gilid ng kanyang mata. May mga gilid na po yung mata niya.
Pagpasok, nakita niyo yung picture niya? Yung nung bagong pasok siya, nung may clip pa yung buhok ni Aling Elvie?
Your Honor, hindi naman po yan ang itsura ng Ate Elvie nung pumasok sa amin, Your Honor.
Can we show that again, ano, technical?
Eh, ayan. Buong buo ang mata.
Your Honor, ito po ang picture ng Ate Elvie nung pumasok sa amin.
Eh, hindi lang. Aling Elvie, ay, hindi niya makikita pala yan.
Pwede natin tanungin, nung pumasok ka noong 2017, nakakita ka pa, dalawang mata?
Opo, malinaw na malinaw po ang mata ko.
So, kailan ka nabulag yung kaliwa?
Yung kaliwa ko po dahil sa kanila, sa pagsusuntok po nila.
Yung kanang mata, kailan nabulag? Nauna yung kaliwa, tapos sunod yung kanan?
Opo.
Kasi ang sinasabi ni Mrs. Garcia Ruiz, France Garcia Ruiz, eh medyo maputi-puti na raw yung mata mo nung pumasok ka sa kanila.
Hindi po totoo yun.
So nakakita ka pa noon.
Opo.
Ano yung litrato pinapakita mo, Ginang Fran?
Your Honor, pumasok po kasi ang Ate Elvie po sa amin, hindi 2017. 2019 po, August 11, 2019.
Oh.
Ito po ang itsura ng Ate Elvie nung pumasok po sa amin, Your Honor.
Kailan siya pumasok sa kanila?
2017.
2017. Oh.
Your Honor, ang 2017 po, nasa Barangay 6 kami. Ang 2019 po, nasa Barangay 7 po kami.
Pero kanina, sinabi ni Ma'am Lisa na nakita raw niya, yung litratong ito, eh, na yun daw unang pagkikita nila ni Manang Elvie. Siguro maayos pa, nakakita pa.
Opo,
Sinabi ni Ma'am Lisa under oath kanina.
Opo.
Ibig sabihin na opo.
Ang itsura po ng Ate Elvie nung pumasok sa amin, yung mata niya po, medyo may puti-puti na po yung gilid ng mata niya. Ngayon po, kaya po nagkaroon siguro ng damage dito sa gilid ng kanyang kaliwang mata. Gawa po nung pag-aaway nila nung isang boy namin. Late ko na rin din po nalaman na ganun nga po. Pero nakita ko nung pinag-usap po silang dalawa, ba't ka ako may ganyan ka Ate Elvie? Nag-away po kami, sinuntok po ako ni GM, sabi niya po.
Gaano raw siya kadalas suntukin ni JM?
Hindi ko naman po sila, ay Your Honor, nababantayan kasi doon lang po ako sa unahan na nagtitinda.
Assuming totoo yung sinasabi mo, o anong ginawa mo bilang amo?
Pinagharap ko po silang dalawa, bakit mo ako sinuntok ang Ate Elvie? Sabi niya po, paano ate, ginamit niya lahat ng gamit ko. Pag uwi ko dito, lahat ng damit ko, ginawa niyang basahan. Sabi, hindi lang po yan ate, hindi lang ako nagsasabi sa inyo, pinapasok niya rin ako sa kwarto. Tinadyakan ko pa nga yan, nung pinasok ako sa kwarto. Ba't ngayon ko lang kako nalalaman yan? Ano Ate Elvie, ang masasabi mo dyan? Ay, sorry, sorry eh, GM, sabi niya, nang hindi ko na ulitin. O ikaw, ano naman ang ginawa? Ba't ginanon mo naman sinuntok? Sabi ko po, Your Honor, dapat hindi mo kako sinaktan ng Ate Elvie. Sabi ko po, Ate Elvie, sorry. Naghingi po siya ng sorry sa Ate Elvie.
Narinig mo yun, Aling Elvie?
Sinungaling, sinungaling po sila. Hindi po yan totoo, sinungaling.
Anong totoo?
Totoo po, sinusuntok po ako.
Ni JM?
Opo.
Pati si JM?
Opo.
Teka
Pati si JM na...
Pati po yan si Ate Franz.
muna, teka muna. Teka muna, teka muna, teka muna, Senator Estrada. Ano ba ang sinasabi mo kaya? JM o GM? May GM ba? General Manager o yung JM? Ano ba yon?
Si GM po yung boy namin yun.
Ah, JM, yung boy. Sinuntok ka rin?
Opo, parehas po sila ng amo kong babae.
Bakit ka sinusuntok ng JM?
Utos po ng amo ko.
Eh, yung sabitan ng karne, saan yon?
Sa taas po ng palengke.
Sinabit niyo raw siya doon.
Your Honor, walang katotohanan po. Your Honor, sa taas po ng palengke ang sabitan ng karne.
Miss Manang Elvie, may sabitan ba ng karne sa tindahan?
May naiiwan po doon pag nagpakakatay po ng baka. Nag-aiwan po sila ng sabitan ng karne doon.
Sabitan ng karne, ito ba yung bakal na parang letter J?
Opo.
Doon ka sinabit? Sinabit ka doon?
Opo.
Saan yun? Sa palengke o sa bahay?
Doon po sa may kusina po.
Meron din sabitan doon. Paano ka sinabit?
Binitin, kamay lang po ng kasama ko.
Sino nagutos?
Si Ate Franz po.
So paano nakatali ka sa lubid o sinabit ka doon sa damit mo, mapupunit yon?
Sa leeg po.
Ha?
Binuhat po.
Binuhat ka pasakal.
Opo.
Elvie.
Yung pong boy namin, yung nagkatadtad ng karne namin.
Anong pangalan?
Si Ogie po.
So, paano ka naisabit? May tali ka sa leeg? May tali ka sa bewang? Paano?
Wala po, binitbit lang po at binitin po talaga ako ni Kuya Ogie sa leeg na bakal.
Upon instructions ni Ginang France, sa utos ni Ginang France,
Opo.
paano mo alam na nag-utos siya?
Sabi po niya, ikaw nang bahala dyan, ikaw nang bahala dyan.
Yun lang ang inutos ni Ginang France. Ikaw na bahala dyan, ikaw na bahala dyan. Ang ginawa sa'yo ni Ogie, isinabit ka ron sa, ano,
Sa karne, sa sabitan po ng karne.
wala namang inutos si Ginang France na isabit ka doon.
Wala po.
Si Ogie lang.
Opo. Sabi niya po, sige, bahala ka na dyan.
Nakita ni Ginang France ang pagsabit sa inyo dyan. Nakita ba?
Opo.
Wala, ano sinabi niya?
Yun nga po, sabi niya, sige, bahala ka na dyan.
Wala siyang ginawa na ilan?
Wala po. Hindi po. Tumatawa pa nga po siya eh, pagpasok niya doon sa loob, papunta niya sa kwarto.
Ganong katagal po yon nangyari? Ilang minuto? Ganong katagal po yon?
Parang 3 oras po.
3 oras kayo sinabit?
3 minuto lang po.
Kaya ulitin natin, 3 oras, 3 minuto.
Ah, 3 minuto.
3 minuto po.
Nandun si Ginang France. Yun.
Nagpasok na po siya sa loob, sa kwarto.
Pinagtatawanan ka pa.
Opo, pagpasok niya po sa loob, nang pagpapasok niya sa kwarto, magbibihis na. Opo, paglasing po, yun po, pag lasing, nananakit po.
Paglasing si lalaki, sinasaktan ka din?
Opo.
Paano ka sinasaktan?
Yung pong minsan po, sinatadyakan, hinahagis po ko sa sahig at binabato ng lamisa.
Binabato ng lamesa.
Opo.
Nung binato ka ng lamesa, saan ka tinamaan?
Sa mukha po.
Sa muka. Ilang beses ginagawa sa iyo yun?
Opo. Isang beses po.
Isang beses lang.
Opo.
Sa tagal mo na sa kanila, isang beses lang ginawa sa inyo.
Paglasing nga lang po si kuya.
Kaya nga, ilang beses nga siya nag-itsa ng lamesa sa inyo? Tuwing lalasing?
Opo.
Gaano siya
Marami po.
kadalas malasing?
Lagi naman po nagainom po yan. Gabi-gabi.
So gabi-gabi ka iniitsahan ng lamesa, ganun ba?
Pag mainit po ang ulo.
Ano pa? Ano pa ginagawa sa inyo?
Yung pong sinasapok at tinatadyakan
Saan ka tinatadyakan, Aling Elvie?
sa tagiliran po sa buong katawan.
Ano pa?
Tapos po inuuntog din po sa pinto, sa dingding.
Yung mga anak, ano ginagawa?
Yung pong dalawang anak niya po, hinampas po ko ng hanger at ng sunturon at sinuntok po sa tagiliran ni Jerome.
Yung Jerome, yung minor de edad. Ilan taon na anak mo?
Opo.
Ano?
16 po, Your Honor.
Yung isa?
18, mag-18 pa lang po. Kay 18, ka-18 lang.
Yung Jerome, ilan taon na?
16 po, Your Honor.
Yung isa, ano pangalan?
Danica po, Your Honor.
Ayun isa ang pinapatawag ko. Dali mo na lang para madadala mo ba o mapapangako mo madadala mo sa susunod na hearing? No, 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 you cannot talk. I'm asking you.
Opo, Your Honor.
Madadala mo.
Opo.
Oh, Aling Elvie, ituloy mo yung kwento mo ron sa amo mong lalaki.
Po. Yun nga po, paglasing, sinasaktan din po.
Yun lang. Tinatadyakan sa muka. Merong sinasaktan ka ba sa muka?
Wala po.
Sa katawan lang.
Ay, yung pong natamaan po ng lamisa yung mukha ko. Pagbato.
Isang beses lang po nangyari.
Marami na po.
Panay lamesa ang iniitsa sa inyo?
Opo.
Laging lamesa?
Minsan po hinampas po ako sa likod.
Hinampas ka ng
Nang nabali nga po yung paa ng lamisa eh.
lamesa pa rin.
Opo.
Kahoy.
Plastic.
Ah, plastic. Nasaktan ka pa rin.
Opo, yung sa likod.
Gaano kalayo nung initsahan ka ng lamesa?
Yung malayo-layo po ng konti.
Okay. Ginoong Pablo, pakitanggal ang face mask mo para sumikat ka.
Yes, Your Honor.
Ano masasabi mo?
Ay, wala po katotohanan po ang sinasabi ni Elvie po. Kasi lagi po ako sa biyahe. Kung yung pag-inom naman na sinasabi niya, kasi pagod ako minsan, bumibili ka rin isang gin, anong kalahati lang po.
Ano? Ano po?
May inom din po ako.
Lagi ka raw lasing.
Hindi po.
Pag lasing ka daw, eh, pinagdidiskitahan mo to si Aling Elvie.
Hindi po.
Tinatapunan mo ng lamesa, initsa mo ng lamesa.
Wala po, wala katotohanan po yan.
Pero nasaktan niyo siya.
Hindi po.
Kahit kailan.
Opo.
Kontra doon sa sinasabi ni Aling Elvie.
Wala po.
Kahit kailan, pero yung asawa mo nanakit, na nakikita mo.
Eh, hindi ko po alam, hindi ko po nakikita po kasi lagi po ako sa biyahe.
O lagi ka lasing kaya hindi mo nakikita.
Hindi po, hindi ako lasing po.
Hmm?
Bihira lang ako po uminom.
Eh, sabi ni Aling Elvie, halos gabi-gabi umiinom ka.
Hindi po. Walang po katotohanan po yan.
Ibig sabihin, hindi mo nakikita yung asawa mo.
Minsan nakikita ko po pagdating ko po na galing biyahe, pagbaba ng kunting paninda namin po, nagdi-deliver po ako.
Ano ba trabaho mo? Ano trabaho mo? Ano trabaho mo?
Bumibili po ng paninda tapos nagdi-deliver din po.
Bumibili ng
Mga paninda namin po na gulay.
mga gulay sa palengke.
Opo.
Tapos, tinitinda sa tindahan ninyo.
Opo, saka dinideliver po yung iba.
Ano oras? Ano oras trabaho mo?
Bali pag ang oras yan po, kahit hanggang hapon, hanggang uwi kami na makapag-deliver po.
Usually, ano oras ka umuwi ng gabi?
Ay minsan po mga alas 5, alas 6 po.
Ah, maaga.
Opo.
Ano oras ka umiinom?
Ay minsan po pag bago ako kumain, may mga bili ako ng isang gin, mga kalahati po siguro wala akong kasama, ako lang.
Saan ka umiinom? Saan ka umiinom? Sa bahay o sa labas?
Hindi po, sa bahay po.
Sa loob ng bahay. Aling Elvie, nakikita mo ba si Ma'am, yung amo mong lalaki umiinom sa loob ng bahay?
Opo, sa tindahan. Doon po siya nag-iinom sa may kusina.
Sino kasama?
Siya lang po. Minsan 'pag marami sila doon, yung boy namin, 'pag nagkakatay po sila ng baka.
Saan sila nagkakatay ng baka? Doon sa tindahan? Sa palengke?
Sa katayan po ng baboy yung anong tawag doon?
Meron ba hong employment contract?
Wala po, Your Honor. At saka hindi po nagtrabaho ang Ate Elvie sa may karnihan, hindi rin nagtrabaho sa tindahan.
Wala.
Isang araw lang po yun yung bagong pasok niya po, Your Honor. Nasabi ko, tignan ko kung saan siya, kung marunong siya magtinda. Isang araw lang po yun ng August 11, 2019 sa loob ng palengke. Pero sinulduhan ko po yun siya, yung isang araw na yun. Tapos continuous na po siya sa kusina.
Po sa talipapa, hindi ba maraming beses daw yun? Nasa karsada pa kayo, sa inyo na nanggaling yon.
Ay yung tiyanggian po ng 2020 ng January hanggang March po kasi sarado na po ang tiyanggian sa kalsada. Tagahatid lang po yan sir ng mga ulam doon kasi may mga boy po kaming mga kasama, Your Honor, at saka mga pagkain, Your Honor.
Manang Elvie, tama ba yon? Hindi, sa bahay ka lang daw, hindi ka sa tindahan? Isang beses lang?
Tagahatid lang po.
Tagahatid ka lang daw?
Hindi po, minsan po pinatitigil po ako doon sa tiyanggian. Sabi niya, "Dito ka lang muna at para may kasama kami."
Sabihin, ilang beses yon?
'Pag araw po ng Biyernes na tuwing Biyernes po, 'pag may tiyanggian.
Gano'ng katagal yon? 8 oras? 8 hours?
Parang hanggang tanghali po kami dun, eh.
Simula madaling araw.
Opo.
Sa tuwing Biyernes, ikaw ay nasa Tianggian.
Opo, sinasama nila po ako minsan.
Yung Lunes, Martes, Linggo, Sabado?
Andun lang po ako sa loob ng tindahan, sa may kusina. Pinipirmi na nila ako.
Ah, teka, teka. Sa tindahan, nagtitinda ka?
Minsan po, pinapatulong po nila ako doon.
Sa kusina, nagluluto ka?
Minsan po, noong
Bakit? Meron bang karinderya? Meron bang restaurant na maliit?
wala po, yung kay
O, ang niluluto, yung pangkain nyo.
Opo, yung mga pagkain namin.
Hindi binebenta.
Po?
Hindi binebenta.
Pinapaluto lang po sa amin, sa akin po minsan.
Hindi, yung niluluto nyo, hindi paninda.
Minsan po, yung po galing sa tindahan. Doon kami kumukuha sa tindahan.
Hindi ho, yung inyong niluluto ay binebenta ba sa mga ibang tao? May karinderya.
Hindi po.
Pagkain nyo lang.
Opo.
Ayo. Pero ikaw, may kontrata ka bang pinirmahan o ikaw pumasok bilang kasambahay ba o kung ano, may kontrata ba o wala na?
Wala po. Sabi po sa akin, o doon ka muna lang sa kusina muna. Pag wala ka nang ginagawa sa kusina, pwede ka tumulong dito sa tindahan.
Usec Benjo, so did they violate the Batas Kasambahay referring to these spouses?
Yes, Mr. Based on the narration of facts in this committee, yes, Mr. Chair.
All right. Dapat malaman ng mga abogado niya ito. Ginang France, pinagamot niyo ba siya dati noong 2019, 2020, 2021, 2022?
2019, hindi po, Your Honor.
Bakit? Bakit ngayon lang 2023 siya balak gamot, pagamot, ipagamot?
Kasi po hanggang siya po nagsabi sa akin, Your Honor, nung paalis po ako, sabi niya, "Ate, pag ipa-check up mo na lang ako at ipagamot mo ako para gusto ko uli magtrabaho." Yung po ang sabi niya sa akin, Your Honor, "O sige kako at luluwas kami bukas, Your Honor, kako po. E di sabay ka na sa amin," sabi ko po. Ay nung nag-deliver naman kami, sadya talaga na ano din at hindi kami nakasingil ng sibuyas, iniwan lang po namin sa Balintawak ang sibuyas, hindi rin po kami nabayadan.
Pero ang sabi, teka, with the permission Estrada, sinakay daw sa truck ng sibuyas, wala naman siyang kasama.
Yeah.
Meron po, Your Honor, yung kasama niya kasi doon po sa unahan, Your Honor.
Hindi, sabi niyo kasi sasamahan niyo. Sinamahan niyo sa truck ng sibuyas?
Magkakasama po kami, Your Honor, na lumuwas. Opo,
Sinamahan mo ba sa truck ng sibuyas si Aling Elvie?
magkakasama po kami. Pero doon nga lang po kami sa unahan banda kasi puno po. May kasama siya sa likod yung isang boy namin. Pero po ang biyahe ng mula sa amin hanggang sa pier po, wala pa pong 30 minutes. Tapos sa barko po, open po yun. Pwede po silang bumaba, pwede silang gumala, pwede silang umakyat sa taas.
Masyado makakagala kasi bulag na nga eh.
May kasama po siya, Your Honor, yung isang boy po namin. Eh sabi nila, dito na lang kami ate, upo na lang kami dito. Pero nakataas po yun. Tapos pagdating po sa Batangas, Your Honor, kunting oras lang din po, apartment na rin po ng anak ko, tinitirhan na din po.
Inakita niyo yung kondisyon niya. Nabulag, halos hindi na makakita, halos irreparable na yung damage sa kanyang mga mata. At sino gagawa nun? Walang gagawa nun. Sumasagot si Aling Elvie. She's not being coached by her legal counsel. Tuloy-tuloy yung sagot niya. Sumasagot kayo, binubulungan pa kayo ng... Although, nothing against it. That's your right. Pero of course, as an observant, nakikita ko kung sino nagsasabi ng totoo. And I will not prejudge you. But again, I'm warning you.